Siya, kailan? Basta natin muna siya. Hindi tayo ng sakyan. Ulaan na ulaan yung magkano. Pwede na nga. Saan natin bubuhos? Saan lang?
Oh, diyan, oh, diyan lang. Pagkito ba rin?
Yee! Wala na. Right, wala na. Yun, magbibilang na tayo. Okay na, Julin.
Uy, di ako malalay.
Upuan. Hindi mo nakikita eh. Hindi lang nakikita nila.
At eto na guys ang ating uh, na-total ng cash natin. Para congrats sa mga nanalo at sa mga hindi nanalo. Salamat sa suporta. Ito na. six hundred seventy-eight thousand seventy pesos. Yan po ang ating total. Ito yung ating ano, six hundred fifty yung nabuo natin. Tapos na barya na twenty-eight. Ayun o. twenty-eight seventy. Oh. Kaya ang nanalo ay six hundred seventy-eight seventy-eight thousand seventy guys. Okay. Shoutout tayo sa mga nanalo. Mga lima. Limang nanalo. Shoutout tayo dyan. Congrats. Pasa na lang yung mga GCash number natin at ipapadala ko na bukas ng umaga. Shoutout. Salamat.